Good afternoon, guys. May i-share ako sa inyo yung life ko sa ibang bansa na 16 years ako sa ibang bansa. Tapos nangarap talaga ako na magkaroon ako ng sarili kong negosyo pag uwi dito sa Pilipinas. Kaya ito na guys, ito na yung pinapangarap ko na negosyo. Nag-granted na talaga sa awa ng Panginoon. Nagpe-pray talaga ako. Tapos sinabi ko na pag-uwi ko ng Pinas na mayroon talaga akong mapagkitaan ng income para sa pang-araw-araw na pangangailangan natin. Kaya ito guys, thanks God. Ito na yun. Kaya ang ano ko, advice ko sa mga kaibigan ko na nandoon pa sa ibang bansa, kailangan talaga tayo mag-ipon. Hindi lahat ng sahod natin pinapadala dito sa Pilipinas. Mag-ipon din tayo kasi para magkaumpisa tayo ng negosyo dito. Diba? Kasi karamihan sa mga OFW na uuwi ng Pilipinas, walang-wala talaga sila. Tapos ano, pagkatapos mag-a-apply na naman, tapos may mga edad na. Kaya isip-isip din tayo minsan. Ito na yun, thanks God. Yun ang pinapangarap ko. Nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan ako niya ng ganito, ganito, para makaipon ako para sa pagtanda ko. Kasi hindi naman tayo lahat na, hindi tayo umaasa talaga sa mga anak natin. Kasi may mga pamilya na rin sila. Kaya kailangan din tayo na maghanap buhay habang ano pa, habang kaya pa natin. Hindi tayo hihinto. Kasi wala tayong mapala, hindi tayo maging kawawa. Ganun lang. Kaya thanks God, ganito, inspirasyon ko God. Sa ibang bansa, 16 years, 16 years ako sa ibang bansa. Grabe ang sakripisyo ko sa ibang bansa, guys. Nung umpisa pa lang, nakulong pa rin ako. Nakulong din ako sa ano, nung sa first time na ako sa ibang bansa, Saudi. Dahil umaalis kami sa ano namin, sa amo namin kasi pinapadlakan kami. Kaya talagang Talagang nagpe-pray talaga ako na malagpasan ko talaga itong mga pagsubok ko sa ibang bansa. Maraming, maraming mga trials na naranasan ko. Pero binigay ni God ang ano ko talaga, ang sakripisyo ko at binigay niya yung wish ko na magtayo ako ng ganitong negosyo. Thank you, Lord. Thank you, God. God bless sa ating lahat. Bye-bye.